Abiso po sa mga L R T rider. Nagsimula na ngayong araw ang limitadong operasyon ng L R T one. Ayon naman sa pamunuan ng tren, sisikapin nilang maibalik sa normal ang kanilang operasyon sa lalong madaling panahon. May ulat si Karen Villanda.
Naipon ang mga pasahero sa ilalim ng L R T one EDSA Station kaninang umaga kasunod ng limitadong operasyon nito simula ngayong araw. Tulad ni Mary Ann, hindi alam ng mga pasahero na sarado ngayong araw ang L R T one EDSA Station.
Sobrang hassle kasi ang late na po. So, lalo, lalo na daming gagawin sa ano, sa trabaho. Half day na lang ang ano nito, in ko po sa work.
Sa sobrang daming pasahero at punuan ng mga jeep, nagsulputan na ang mga tricycle, motorcycle taxis, habal at iba pang nangongontrata ng pasahero. one hundred twenty pesos ang singil ng mga habal mula EDSA Station hanggang Vito Cruz Station kung saan may operasyon ng L R T one. fifty pesos naman sa tricycle. Si Joy no choice, late na late na kasi siya sa trabaho.
Buti kung may kung kung lahat sila maiintindihan na kaya ka late because walang L R T. Siyempre, kailangan maghanap ka ng ibang ways of transport. Kaya ngayon, magta-tricycle, parang magka-cutting trip. Tricycle going to um, going to L R T station.
Ilang mga tricycle driver din ang nagkainitan na dahil nag-aagawan na sa pasahero.
Kuya lang, kuya. Hindi kasi may pila kami natural doon, may toda kami. Eh kung mga salpak-salpak doon silang dumadating, hindi kami makakahagip ng pasahero ron. Kaya buwendiyan, lumaban na sila, hindi namin pakikialaman. Oo, sa amin. Kasi kung isang pasahero, kahit bigyan sila ng singkwenta, baka itakbo nila. Eh patay ang oras namin.
Hapon na nang mag-anunsyo kahapon ang pamunuan ng L R T one ng limitadong operasyon simula ngayong araw. Kabilang sa pansamantalang isinara ang Baclaran, EDSA at Libertad Station. Nagkaaberya kasi ang kanilang Generation two train sets habang bumabiyahe sa riles ang nasabing mga istasyon bandang tanghali kahapon.
Dun sa second generation na train set, no, yung merong ang bawat tren kasi ay may tinatawag na bogie. Ito yung underbody or kumbaga sa mga kotse, yung under chassis niya, no. Uh, may parte doon na na-detach, eh na dahil na-detach siya, na gasgas yung track or yung rail. So dahil may portion nga, as we shared dun sa release namin, na naapektuhan yung tracks, no? Um, kailangan siyang, uh, may mga series of track works or activities na kailangan gawin para ma-ensure pa rin yung system reliability and yung safety ng, diba, ng other passengers. Um, Siyempre, dadaanan siya ng mga tren, no, magiging busy. So, kailangan uh, maibalik siya sa dating condition.
Tuloy pa rin ang operasyon mula Fernando Poe Junior Station hanggang Vito Cruz Station sa southbound at Gil Puyat hanggang Fernando Poe Junior Station naman sa northbound. Tatlong araw magtatagal ang limitadong operasyon ng L R T one Pero posibleng mapagana lahat oras na maisaayos na ang aberya sa tren. Ayon sa pamunuan ng L R T one, sa tatlong araw na sarado ang ilan sa kanilang mga istasyon ay mayroon na ditong allowance para doon sa kanilang target date na maisaayos ang riles ng tren. Ibig sabihin ay posibleng mapaaga ang pagbabalik ng operasyon pero hindi na aabot sa susunod na linggo ang pagsasara nito. Karen Villanda para sa Bayan.